Magandang umaga po sa ating lahat. Bali, ito po yung aking isinangga dito. Bali, panlatag na po ito. Kung alam niyo po yung bilada ng palay. Dati po kasi, ganito yung ginagamit ko. Yan. Kaya lamang po ay napapasok pa rin ng langaw. Dahil ngayon nga po ay nangangaubos po yung inahin dito po sa aming barangay dahil nga po sa kumakalat na inahin ang tinatamaan. Hindi po alam kung anong virus yun. Nauubos po sila. Pero ito po yung aking sistema dito. Nakabalot po ng lambat. At iyan po ay napapasok din po yan ng langaw. Dahil dito po, siyempre may katabi pong pugo. Kaya nagkakalangaw po. Kaya ang ginawa ko po ay itong panlatag na lamang bilada ng palay yung aking inilagay. Para kahit langaw, lamok, hangin, hindi po nakakapasok. Dahil doble-doble po ang ingat natin dahil dito po sa aming barangay nga ay ganito, nagkakaroon ng problema lalo na po sa mga inahin. At ganito lang po ang ginagawa natin. Ito naman po yung ating update sa ating mga baboy. Yan. Kahit po sila ay napakadudungis, napakaganda po ng kanilang katawan at napakalakas ng kanilang resistensya. Ito po oh, halos itim na. Ito yung pagkainan nila, kakaganyan. Ito nyo po ang lalapad ng likod. Bali ngayon po sila ay 2 months na simula po pagkawalay. Ganito po ang sistema. Kaya pinapayo ko po doon po sa mga nagbabalak gumawa po ng babuyang walang amoy, deep bedding, ay hindi po applicable po or advisable na magawa ng deep bedding doon po sa mababaw ang tubig. Kasi dito po sa amin ay palayan. As kaunti lamang pong hukay ay may tubig na. So siyempre kapag ka po umuulan, sumisingip dahil sa bangbang. Yan, kung may mapansin po kayo, medyo inuubo. Hindi naman po ubo, parang nasa samid. Dahil po yan sa pag-uungka lamang doon. Pero wala pong problema dyan. Nasa mid lang po yun. So pagpapatuloy ko po, doon po sa gustong gumawa ng ganito ay mas maigi po na huwag po kayong gumawa ng deep bedding o ipa ang flooring kapag ka po ang inyong lugar ay mababaw sa tubig. Kasi once na umulan, katulad po nito, bumagyo, yung pagbagyo po ay nagkatubig, tumaas ang tubig diyan, kaya inungkal po nila. Bali yan po ay 1 meter ang lalim, ang kapal ng ipa. So bali noong nagkatubig, syempre tumaas ang tubig, inumbang ng inumbang niya. Kaya ang nangyari, naghalo na po yung lupa at saka yun pong ipa. Kaya po nangitim ng gayaan. Syempre, hindi na po natutuyo dahil lagi nag-uulan.
At ang dumi naman po nila ay hindi po diyan. Doon po sila dumudumi sa wallowing pool nila at doon ko po dinadakot. At syempre doon sa isang sulok na yon, sa isang porsyon, doon po sila dumudumi. Kaya ang ginagawa ko po doon ay dinadakot ko na lamang po ng dustpan at inilalagay ko po doon sa kabila. Tinatawid ko po, ibinubukod ko po yung ihi at ang dumi. So ganun po ang sistema nito. Kaya pagka po ano ay mahirap po ang ganitong style kapag ka mababaw po ang tubig sa inyong lugar. Mapapansin niyo po, oh, kulay black na. Tingnan po ang lalapad, oh. Yan po ay 2 months pa lamang. Tamang-tama po yan sa Pasko. Sana po ay makalusot itong ating ito. At ito naman po ay pinapalaki ko lamang ng ganitong kalalaki, 2 months. At ating pong ililipat na yan dito sa ating individual pig pen para mas lalo po silang maging malulusog dito. Kasi once na hindi po sila na magagagalaw din eh, ay lalo po silang magiging malusog. At tapos pantay-pantay po yung laki nila dahil pantay-pantay po ang maibibigay natin pakain sa kanila dito. Yan, ganyan po ang ating ginagawa. Tapos nga pala po, iba po yung cover dito kaysa sa doon sa inahin. Iba po ang balot ng inahin kaysa sa dito po sa fattener. Nakabalot po sila ng bukod. Yan, ganun po ang ginagawa na ang sistema dito. So, hindi po advisable na ganitong klase ng beddings, deep beddings kung tawagin, kapag ka po mababaw ang tubig sa inyong lugar. So, yun lamang po ang update sa atin pong babuyang walang amoy. Bagaman ito po ay maputik, hindi naman po ito maamoy kasi may inilalagay din po ako dito sa kanilang pagkain. Nihahalo ko po na pantanggal po ng amoy. Kita niyo po, oh, sila ay relax na relax lang, nakalublob sa putik dahil nagpapalamig po sila diyan. So yun lamang po, maraming maraming salamat po. Happy farming everyone.